Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The F E B C Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Close to the listeners, isa yan sa core values ng F E B C Philippines. Pinapadama natin ang pag-ibig ni Hesukristo sa radyo, maging sa ating on-the-ground activities. These are tangible ways of reaching out to the listeners and more people, even beyond the broadcasts. Hindi na bago yan sa eleven ninety-seven D X F E, ang tanging Good News Radio sa Davao City. Bahagi ng mission nila ang community engagement para maabot at suportahan ang marginalized communities. Inaabot ng F E B C ang mas malawak pang community, gaya na lamang ng partnership ng D X F E sa City Social Welfare and Development Office para sa training sessions. Nagko-conduct sila ng prayer meetings, open house events sa station, maging ang pagpapatayo ng kanilang community center. Recently, nag-distribute sila ng food packs at Bibles sa Paquibato District. Nag-turnover din sila ng water tub system na bahagi ng kanilang hashtag Because I Care initiative. Ilan lang to sa mga activities na ginagawa ng D X F E katuwang ang kanilang partners at listeners. Nire-recognize natin ang significance ng pag-build at paghubog ng partnerships. Kailangan natin ng makakatulong. Kaya nakikipag-partner tayo sa mga individual at grupo na kapareho natin ng faith. We also collaborate with non-sectarian entities na align sa ating values and common causes. We commit to being close to the partner, a key element in delivering basic services, gaya ng ministry ng D X F E.
Sa mahigit ang isang taon na partnership natin with the D X F E and yung twenty-seven I B, uh, marami na tayong natulungan, lalong-lalo na sa mga ganitong lugar, ganito sitio na Barangay Lumiad, current effort ng twenty-seven I B na kung saan kailangan pa-sustain kung ano yung peace and order situation ng isang lugar. Kaya kailangan talaga natin ng mga partners like D X F E na makapag-provide ng mga basic services kagaya ng mga food packs and other na, other na kailangan ng tao para nang sa gayon maiparamdam natin, maipakita natin sa mga community na nandito tayo, nagtutulungan ang government and non-government organization para mai-deliver ang mga basic services at maiparamdam nila na existing tayo, nandito tayo na handang tumulong sa mga community na kung saan naka-locate sa tinatawag nating G D A S or yung Geographically Isolated and Disadvantaged Areas.
Iyan si Captain Eddie Ray B. Navales, Infantry, Philippine Army. Through partnerships, patuloy tayo nagbo-broadcast ng free-to-air programs na accessible para sa mga taong inaabot natin to introduce our Lord and Savior, Jesus Christ. We effectively carry out our mission while staying true to our shared values and beliefs. Sabi nga ni Haring Solomon sa Ang Mangangaral chapter four verses nine to twelve, ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa higaan upang parehong mainitan. Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa siya? Kung ang nag-iisa ay maaari magtagumpay laban sa isa, lalo na ang dalawa. Ang lubid na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. As we close this episode, nais namin magpasalamat sa inyong support through prayer and giving in the ministry. Ngayong taon, iniimbitahan din namin ang mga institusyon na samahan kami sa misyon na ibahagi si Kristo sa mundo. Your partnership, whether on air, online, or on the ground, will make a difference one soul at a time. Maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa F E B C dot P H slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.